Tingnan ako kay mo, be. Wow, lalim.
Lalim.
Ha?
May ano dito?
Be, oh. Soft drinks. <laughs> May Oreo.
Ano ito lagay?
May gisado. Malalaglag yun. Nasing kanin. May isda. <laughs> May saging na saba.
Saan ito lagay? Oh. Plato.
Ay, plato pa. Kompleto.
Oh, may tubig.
Family outing. May tubig. <laughs> Outing tatlo. <laughs> Ito talaga ang family outing lang kasi tatatlo lang. Ayun oh. May stock na barko. Ay, barko bagay ito.
Oy, may saging pa to, guys. Oh. May saging.
Kabilang ibayo. Hugasan ko yung payong mamaya pagkatapos. Ano na. Isip mo yung payong, yung pan.
May saging pa, oh. Oh, may biscuit. Ito pala akin.
Lima.
Ang arte, nagpalit. Takot umiti. Ang arte.
May pera lang ako. Trabaho na lang. Eh, sabi niya, kaya yung pinakapagano ng dalawa na yan. Parang dito lang na parehas yan. Gawa ng nagkakasip tayo. Kasama na rin yung nagtatrabaho yung si Ate sa Mayo. Gawa si Ate
Go! Go! Sige na, paunahan niya ni Papa mo. Ako magdala.
Mababaw.
Sige,
Malalaki yan. Anod lang kanina pala yung mga buya mo. Ako nung una hindi ko nakikita, wala eh.
Saan mapunta?
Bela ka mo kay mama. Wala ako ng damit.
Egg. Egg more. Milky na. Egg. Parang na ako dun, be. Laki mo? Hindi mo kakay mo. Ayan mo ako.
Wala namang araw ay.
Araw. Ayun na lang, ano to?
Oh. Tingnan ako kay mo, be. Wow, lalim.
Lalim.
Ha?
May ano dito?
Oh.
Ano yung barko?
Oh.
Uwi na tayo. Nandun na yung tubig. Ang layo ng ano narating. Dito pa, dito yung tubig kaninang umaga, oh. Dito. Dito kami naglalaro. Ito yung una naming ginawa. Snowman ko.
Tapos ayan, tapos wala nang tubig. Nandun na sa dulo ang tubig. Ayan oh. Wala nang tubig dito. Ayun yung bangka. Ando na yung dulo. Ang babaw pa pa yan dun. Uwi na tayo. 5 ano na. 4:23 na. Magpa 5 na. Pag 5 o'clock, uwi na tayo.